A day in my life as a full-time mom and a mom of twins. For today's video mga day, gusto nga maligo ni mister Kaya ayan, pumunta tayo ngayon sa dagat. Dito lang tayo sa malapit kasi nga wala kami service. So, dito lang tayo sa malapit.
Hawak.
Actually, dalawang sakay to. Kaso nga, pumayag si kuya na isang diretso na lang or diretso na lang niya kami ihatid. Kaya ayan, medyo mahaba din ng biyahe. Kaya kinat ko na lang. At may mga checkpoint pa nga. So kung nagbabalak kayo maligo, kailangan may service talaga. Ayan, natatanaw nyo na nga yung dagat. Malapit na nga kami yung liguan. So ayan, let's go guys. Mag-swimming na tayo. Ayan, nakarating na nga kami.
Uh, we are here at ano ba to? Isabel Resort.
Ito ay ang Isab- Isabel Beach Resort.
Ayun o, dinala na. Uy, magbayad, magkano?
So, mura lang yung entrance nila. Pag bata is ten pesos.
Pera, ya, an kuan.
Pag matanda or adult is twenty pesos.
We are here at resort. Ayan o.
Yung cottage nila is three hundred yung pinakamaliit. Meron din mga yung malalaki. Tapos merong kung gusto niyo may kantahan o video kay six hundred pesos. So, ayan, nag-ihaw nga sila.
Dapat ang dala.
Yung apat nga excited kaya ayan, nagtampisaw na doon. Ano?
Ayan kami sa mother.
So maaga nga pala kami ang pumunta dyan. Kasi nahabal naman ang init kasi pagtanghali na.
Ayun, bawal. <laughs> Ayan.
So ayan, ang pamangkin ko may nahuli kaso yung kagat lang yung nakaano niya, nawak nakawala daw yung alimasag.
Laki.
Sayang naman. So, ayan, enjoy na enjoy yung apat. By the way, first time nilang makaligo ng dagat dito.
Naligo, first time ang apat.
So ayan. Tara guys, mag-swimming na tayo.
Lamig. Lagyan ko na yan. Dali na. Dala ko kasi dyan. <clears throat> Nandito ka, picture dali. Mother.
Ayan na nga, nagutom na nga, kakaligo. Kaya ayan, magkain na tayo. Kain po. So hanggang dito lang tayo guys. Thank you for watching.
Guys, thank you for watching.
Lalagyan ng suka.
Saka ulamin.
Thank you for watching.